Magandang araw, guys. Gagawa tayo ng sinabawang tulya, mga guys. Lagyan natin yung ating kamatis. Yan. Lagyan na rin natin ating luya. Ano guys, lagyan natin yung ating tulya. Yan, bali sa probinsya namin guys, ganito lang yung luto namin dyan mga guys. Papakulo ka ng tubig, lagyan mo ng luya at saka kamatis mga guys. Yan. Yan mga guys, bali asin lang yung gagamitin natin pampalasa dyan mga guys. Asin. Yan. Yan mga guys, kumukulo na siya guys. Lagyan natin ng malunggay mga guys para meron siyang <clears throat> gulay mga guys. Bali yung tulya pala guys, may mga ano pala yan guys, may mga makukuha tayong benefits dyan mga guys. Yan. Yan, ganyan lang yung pagluto dyan mga guys. Napakadali lang. Bali ang tulya guys, marami tayong ano dyan guys, benefits at saka masustansya rin yan mga guys sa katawan. Yan mga guys, oh. Kumukulo na mga guys. Yan. Yan mga guys, napakasarap niyan mga guys. Yan mga guys, luto na yung ating tulya mga guys. Yan.